Hello mga guys, magandang umaga sa inyong lahat. Ayan mga guys, share ko lang sa inyo mga guys yung ating tanim na kalamansi, yung ano natin, 5 months old nung itinanim natin mga kalamansi mga guys. Ulip lang ito mga guys. So kita nyo mga guys ang itsura kung nung ano siya, nung pitasin na siya mga guys, kita nyo ang itsura ng bunga oh. Ang kinis ng bunga niya mga guys. Magulang na siya. So pipitas na tayo nito. Alam nyo mga guys, yung bunga niya, yan, ito po ay nasa 3 kilo pero napakaliit lang na puno niya. Halos lahat po siya may bunga. Sabi ko, kagaya na sinabi ko sa inyo dati, pag yan ay lumaki at pitasin na, so yung kanyang bunga ng ganyan. Kaya minsan pag sagaran po ang bunga, talagang hindi naiiwasan na yung kalamansi dito sa atin mga guys, bumibigay yung sanga sa sobrang dami ng bunga. Pero ito siya mga guys, hindi naman siguro siya bibigay kasi konti na lang, lapat na siya sa lupa. Dahil napakaliit pa naman niya mga guys. Naalala ko lang yung comments nung isa doon sa unang post ko pa, kaunahan ko pang post dito mga guys, na hindi siya naniniwala na ang kalamansi dito sa amin, pag edad niya ng 3 to 6 years ay kaya nang bumunga ng 60 kilos pataas, 60 kilos hanggang aabot tayo ng 100 kilos mga guys. Ito pa lang mga guys, ebidensya, oh, isang puno mga guys na napakaliit, 3 kilo mahigit ang bunga niya. Kasi katumbas lang ito mga guys nung kinoment niya doon sa akin na sa kanilang lugar, 6 na taong edad, nakakapitas lang sila ng 3 kilo. So ito lang yung mga guys ang katumbas. O di ba mga guys, kita nyo naman kung gaano kaganda mga guys ang kanyang bunga. So iba talaga mga guys pagka alagang may pagmamahal. O di ba? Yan lang po ang ating kalamansing napakaganda. Oh, napakaliit pa niyan mga guys. O kita nyo naman mga guys. Kaso nga mga guys, ngayon medyo napakababa ng presyo ng kalamansi. Kaya yung atin po medyo inaantay-antay po natin ang presyo ito mga guys. Oh. Medyo inaantay-antay natin ang presyo kasi napakababa mga guys ng presyo ng kalamansi ngayon. Ayan oh, kagaganda ng ating kalamansi. So halos pinaparehas dun sa mga pangit na kalamansi na mga sunog. Itong atin mga guys, kagaganda oh. Green na green, green na green, fresh na fresh, makislap na makislap. At ang lalaki. O di ba mga guys? Okay, shinare ko lang sa inyo mga guys, mga ka-garden, ang ating kalamansi. Hello! Bye bye. Thank you for watching. At kung nagustuhan nyo ang aking video, please like, comment, and share. And follow for more. Bye bye. God bless you.